Sa isang disyerto sa Africa, makikita sa video ang pagbubungkal ng lupa ng mga residente doon. Maya-maya pa'y makikita ang paglitaw ng isang bagay na parang itlog. Pero nang subukan nila itong buksan, ay dito na lumabas ang isang isda.
Open it.
No, not me. <laughs> I want you to open it.
Inayo.
He's in half. He's folded in half inside there.
Ano kaya ang nilalang na ito? At paano nagkaroon ng isda sa ilalim ng lupa? Ang hibernation at aestivation ay isang physiological state kung saan ang mga hayop ay nagpapahinga ng matagal o naghahanda sa taglamig o tagtuyot sa pamamagitan ng pagbagal ng kanilang metabolismo at pagtulog ng malalim. Mahalagang maunawaan na ang hibernation o winter sleep ay isinasagawa sa panahon ng taglamig, habang ang aestivation o summer sleep ay isinasagawa sa panahon ng tagtuyot o tag-init. Katulad na lamang ng video na ito nakuha sa isang disyerto sa Africa, ang nilalang na ito ay tinatawag na lungfish habang ito ay nasa kalagitnaan ng kanilang mahabang pagtulog. Isa lamang ang mga lungfish na kilalang nagsasagawa o dumadaan sa aestivation. Ang aestivation ng mga lungfish ay isang natural na proseso kung saan sila ay pumapasok sa isang yugto ng mahabang pagtulog upang makaiwas sa mga hindi kanais-nais na kondisyon ng kanilang kapaligiran. Ang ilang mga uri ng lungfish tulad ng African lungfish ay dumadaan sa ganitong proseso kapag ang tubig sa kanilang paligid ay nagsisimula ng matuyo kung saan ang kanilang pinagkukunan ng pagkain ay wala na o kakaunti na lamang. Sa panahon ng pag-estivate, ang mga lungfish ay karaniwang nagtatago sa ilalim ng lupa o kaya naman ay gumagawa ng mga lungga. Gumagawa din sila ng mucus cocoon na tumutulong sa kanila upang mapanatiling basa at malamig ang temperatura sa mahabang panahon.
There is the mudfish.
Ang mga mucus cocoon na ito ay naglalaman din ng mga immune cell na humaharang sa mga bakterya at nagpoprotekta sa kanila mula sa impeksyon. Alam mo ba na maaring tumagal ng 4 na taon ang kanilang pag-estivate? Tama ang iyong narinig. Sa mga panahong ito, ang paggalaw, paghinga at metabolism ng mga lungfish ay bumabagal. Hindi rin sila kumakain at ang kanilang aktibidad ay lubos na nababawasan. Nag-iipon din sila ng enerhiya upang mabuhay ng matagal hanggang ang normal na kondisyon sa kanilang kapaligiran ay bumalik sa normal. Kapag ang mga kondisyon sa kanilang paligid ay bumalik na sa normal, ang mga lungfish ay magsisimula ng magising mula sa kanilang pagtulog at magpapatuloy sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Matapos ang 13 taon ng pananaliksik, natuklasan ng mga siyentipiko na may isang species ng paniki na dumadaan din sa ganitong yugto. Ito ay ang mga Ussurian tube-nosed bat na karaniwang matatagpuan sa Korea at Japan. Kapag sumapit na ang malamig na panahon, ang mga paniki na ito ay bumababa sa lupa upang maghanap ng isang tumpok ng snow at lumilikha ng isang maliliit na snow cave na parang maliliit na igloo.
Hindi tulad ng mga oso, ang mga paniki ay kulang sa makapal na balahibo at insulating fat layer. Nangangahulugan ito na ang pagha-hibernate sa snow ay nangangailangan ng maraming regulasyon. Ang kanilang tibok ng puso at paghinga ay dapat na mabagal at ang kanilang panloob na temperatura ay kailangang panatilihing mas mataas kumpara sa snow na nakapaligid sa kanila. Sa ganitong paraan ay nagagawa nilang makasurvive ng matagal sa malamig na kapaligiran. Samantala, viral ang video na ito sa internet at hati ang naging opinyon ng mga tao na nakapanood nito. May ilang nagsasabi na ang mga pagong sa video ay sumasailalim sa hibernation, habang ang iba naman ay sinabi na ibinaon daw talaga sa lupa ang mga ito at sila ay nasa panahon ng pag-harvest upang lutuin. Ngunit ano nga ba ang katotohanan tungkol sa mga pagong? Ang mga pagong ay totoong dumadaan o nagsasagawa ng hibernation katulad na lamang ng mga soft-shelled turtle na makikita sa video. Gayunpaman, hindi lahat ng species ng mga pagong ay dumadaan sa ganitong proseso. Totoo din na may ilang mga bansa kabilang na ang Japan na kilalang kumakain ng mga soft-shelled turtle mula pa noong 1st century, kung saan pinaniniwalaan nila na nagbibigay ito ng enerhiya. Sa panahon ngayon, ang mga soft-shelled turtle ay inaalok at kinakain sa mga restaurant ng washoku at isang mamahaling pagkain na maaari mong matikman. Bilang karagdagan, ang mga pagong na sumasailalim sa proseso ng hibernation ay maaari nating tulungan kung kinakailangan. Pero mahalaga na isaalang-alang ang kanilang species kung sila ba ay dumadaan sa ganitong proseso at magkaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa hibernation. Pero mas mainam pa din kung ang mga pagong mismo ang magsasagawa ng natural na proseso ng hibernation. Pero mabalik tayo sa video na ito. Base sa aming pagsasaliksik ay walang sapat na impormasyon na nagsasabi kung ang mga pagong sa video ay kusang ibinaon ang mga sarili sa lupa dahil kung titingnang mabuti ay maayos ang pagkakapatong-patong ng mga ito habang nakabaon sa lupa. Wala ding sapat na impormasyon kung sila ba ay ibinaon lamang upang gawing pagkain o delicacy sa mga restaurant. Ang mga hedgehog ay kilala din na sumasailalim sa hibernation sa mga rehiyon na may mas malamig na klima kung saan limitado ang supply ng tubig at pagkain. Sa panahon ng hibernation, kadalasan silang naghahanap ng pugad na masisilungan tulad ng mga dahon at lungga o di naman kaya ay istruktura na gawa ng tao. Sa panahon ding ito ay bumababa ang kanilang metabolic rate at hindi aktibo upang makatipid ng enerhiya. Gayunpaman, hindi tulad ng ibang mga hayop na sumasailalim sa hibernation, ang mga hedgehog ay maaari pa ding gumising sa panahong ito upang kumain o uminom at maaari din silang lumipat at magbago ng lokasyon kung kinakailangan.
Samantala, kung makakita ka naman ng mga buwaya na nasa ganitong sitwasyon, ay huwag mo silang gagalawin dahil bukod sa delikado ay maaari mo silang maabala sa kanilang pagtulog. Bagamat hindi sila nag-hibernate katulad ng ibang mga mammal, sumasailalim naman sila sa tinatawag na brumation o winter dormancy. Ito ay karaniwang nararanasan ng mga buwaya at iba pang mga reptile sa panahon na malamig ang klima. Sa oras na bumaba ang temperatura at magsimulang magyelo ang kanilang paligid, ang mga buwaya ay sumasailalim sa isang estado ng torpor na kilala bilang brumation. Tanging ang kanilang mga nguso at ngipin lamang ang nakalitaw sa ibabaw ng yelo na nagpapahintulot sa mga buwaya na makahinga. Sa panahong ito, ang mga buwaya ay bumabagal ang kanilang metabolismo at naglalabas ng espesyal na kemikal sa kanilang katawan upang mabawasan ang kanilang aktibidad. Sa ganitong paraan, natutulog sila o nagpapahinga sa ilalim ng tubig habang naghihintay ng mas mainit na panahon hanggang sa matunaw ang yelo sa paligid. Gayunpaman, nananatili silang alerto at may kakayahang protektahan ang sarili mula sa banta ng panganib. Katulad ng mga buwaya, ang mga palaka ay hindi teknikal na nagha-hibernate katulad ng ibang mga mammal. Sa halip ay sumasailalim sila sa isang panahon ng dormancy na kilala bilang brumation o winter dormancy. Habang lumalamig ang temperatura sa paligid, ang mga palaka ay karaniwang naghahanap ng mga masisilungan na lugar upang protektahan ang kanilang sarili mula sa lamig. Ang mga aquatic frog ay kadalasang nagha-hibernate sa ilalim ng tubig at karaniwan nilang ginugugol ang taglamig sa ilalim ng isang lawa o iba pang anyong tubig. Mayroon din namang palaka na naghuhukay ng putik at nagtatago sa ilalim ng mga troso at bato o naghahanap ng iba pang angkop na taguan. Sa mga lugar na sobrang lamig, ang mga palaka ay maaring magyelo ang katawan at maaring huminto ang kanilang paghinga at pagtibok ng puso, kaya naman aakalain mong patay na ang mga ito. Sa panahon ding ito, ang mga palaka ay nagtitipid ng enerhiya sa pamamagitan ng pagpapabagal sa mga paggana ng katawan. Nakakatulong ito sa kanila na makasurvive sa mga buwan ng taglamig kung saan limitado ang pagkain at mahirap ang mga kondisyon. Ang yugtong ito ay maaaring tumagal ng ilang linggo o buwan, depende sa species ng palaka at kondisyon ng kapaligiran. Samantala, kapag nagsimulang tumaas muli ang temperatura sa paligid, unti-unting lumalabas ang mga palaka mula sa mahimbing na pagtulog upang ipagpatuloy ang kanilang normal na buhay.